Yung ganitong klase ng puto na may overload salted egg at cheese, ay nako girls, babalik-balikan nyo kapag ito natikman nyo.
Special itong ube puto cheese ensaymada. Ay nako, this is my number one favorite. Ang sarap niya, girl. Mahilig talaga ako sa puto, pero hindi ko talaga akalain na may mas isasarap pa pala ang puto.
Ang lambot at saka yung cheese ay grabe, umaapaw. Masarap ba? Aba eh syempre, check na check! Masarap din tong puto cheese ensaymada nila, pero mas prepare ko talaga yung ube, my favorite. Nagsisimula pa lang sila sa business nila kaya wala pa silang physical store. Ito pala ang Facebook nila. For your order, just contact this number. This is owned by our kabayan kaya suportahan din natin sila. Ngayon nga lang ako nakatikim ng puto ensaymada na mayroong overload na cheese. You must try this one. Ang sarap. Hindi to ordinaryong puto lang. At syempre, hindi pwedeng mawala dyan ang special puto with salted egg. O diba? Pang-apat na ube puto ko na to. Sobrang sarap kasi talaga ng ube. I highly recommend this one. Yung cheese nila dito, grabe, hindi talaga tinipid. Tumatanggap din sila ng maramihan order for any occasion.
At sa mga makakadaan sa Hamad Metro Station, available din pala ang iba't ibang flavor ng puto nila sa Special Cafeteria. So what are you waiting for? Try it yourself. This is perfect for any occasion or kahit pang merienda lang. That's all. Thank you for watching. Bye!